So yun, nandito tayo ngayon sa abandonadong sementeryo dito sa Plaridel, Bulacan. thirty years na daw tong abandon at madami daw dito nagpaparamdam at nagpapakita. Kung minsan daw mga bata at minsan daw ay babae.
Pagdating namin sa lokasyon, sinimulan ko na kagad na mag-explore.
So ngayon napapasok na tayo dito sa loob ng abandonadong sementeryo.
At dito pa lang sa bungad, sira-sirang nicho kaagad yung mga nakita ko at yung iba naman ay kinain na din ng mga halaman.
Sobrang creepy ng vibes dito dahil madilim and then yung mga puno, isa pang nagpapaano dito, nagpapa-creepy yung mga puno lalaki.
At maya-maya lang ay nakakita naman ako ng puntod ng isang sanggol.
two thousand eleven siya inilibing. One day old pa lang siya, namatay na siya pare.
One day old tol.
At sa gilid naman nito ay may nakita pa akong isang nicho na nakabukas.
At ito, meron din ditong bukas na nicho.
At sa patuloy na pag-e-explore ko ay may nakita pa akong isang puntod na taong two thousand one pa inilibing.
At ito, nakakita ako ng nilibing dito, two thousand one. Ito, makikita nyo dito. Ah, butas na din. Butas na din, oh.
At sa ilalim naman nito ay may mga bukas na nitso din at nandito pa yung mga sapin ng kabaong na pinaghigaan ng bangkay.
So dito, mayroong pader dito. Siguro ito na yung pinaka-end ng sementeryo. Kasi pag galing ka sa kalsada, makikita mo doon, may mga bahay na doon sa gilid. At dito, ganun pa din. Wala nang mga ano, laman sa loob. Medyo creepy lang kasi pag nakakita ka ng mga ganyan, iisipin mo parang kang nasa movie ng ano, apocalypse.
Oh, <laughs> tol, apocalypse no.
Parang mga zombie.
<laughs>